So yun mga ka-ride on, bali nandito na tayo sa Barasoain Church ng Malolos, Bulacan. So ipapakita ko sa inyo and then papasok din tayo sa loob mga ka-ride on. So dyan lang kayo. Ayan po siya. Ayan guys. Ah, kung maalala nyo, isa siya sa nandoon sa uh, ten peso bill na old ten peso bill. Yan po yon guys. Yan. Tara, puntahan natin yung loob guys. I hope na open. So ikot ko lang kayo dito. Grabe naman yung mga tumambay. Iwan pa ng mga kalat. So yun. Nakita natin yung loob guys. Yan po siya. Let's go. So ayan mga ka-ride on, pasok tayo sa loob. Tignan natin kung makakapasok tayo.
So yun mga ka-ride on, uh, meron pong museum dito. Uh, I think sa taas yata yun. Parang dyan sa taas na yan, merong museum dyan. Kasi nga, nung the last time na baguhan pa ako sa photography, uh, nag-ano po kami dito, nag-fan meet o yung nag-tour. So yun. Yan po ang itsura ng Barasoain Church. Doon yata yun pwede pumasok doon.
Uh, yun mga ka-ride on, uh, Barasoain Church of Nuestra Señora del Carmen de Barasoain Church. Uh, ang pinaka-importanteng simbahan uh, ng religious building sa Pilipinas. So, yun mga ka-ride on, yan yung mga konting kaalaman ko regarding sa simbahang ito. And then, uh, unang republika ng Pilipino sa pamamagitan ng Malolos Congress. Yun. So, yun yun mga ka-ride on. So, hirap din po pala maging isang uh, <laughs> researcher. So, ayun, uh, ang Malolos ay isa sa mga lungsod at capital city ng Bulacan. So, yan. Kita nyo naman mga ka-ride on. Uh, ayan yung simbahan, di ba? Andito lang tayo sa may pinaka-park nila. So, ayan mga ka-ride on, itinatag din ito ni Miguel Lopez de Legazpi. Uh, itinatag niya ang walong bayan ng Pampang ng Malolos River. So, yun mga ka-ride on, noong fifteen seventy-one. So, yun po yung mga konting kaalaman ko regarding dito sa uh, Barasoain Church, Malolos, Bulacan. So, yun mga ka-ride on. Grabe, ang hirap <laughs> mag-research. So, yun mga ka-ride on, papakita ko ulit sa inyo yung uh, ibang parte ng Barasoain Church. So, ayan mga ka-ride on, uh, dito ko natatapusin ang aking video about regarding uh, Barasoain Church, Malolos, Bulacan. So, ayan, nakita nyo naman guys, uh, actually, pumasok ako sa loob, sa mismong gal-, uh, museum nila. Hindi ka pwede mag-video. Picture pe pwede. So, papakita ko na lang yung picture. Sasama ko sa video yung mga kuha ko. So, Para makita nyo yung loob niya. So yun mga ka-ride on, libre po yung pagpasok sa museum. Libre po, wala pong bayad. So yun mga ka-ride on, grabe ang init. Uh, at this time, dito natatapos itong video, itong vlog ng About Malolos Bulacan Barasoain Church. So yun, shout out sa lahat ng mga sumusuporta kay RiDe_On T V. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Kilala nyo na kung sino-sino kayo. So that's it mga ka-ride on. Maraming maraming salamat sa inyo. See you on my next video. Paalam!